Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
At doon din po sa Kalinga sa Maynila program ay mayroon kaming tinatawag na ugnayan. Nakikipag-usap po kami sa atin pong mga tiga-barangay. At karamihan po ng aming nagiging bisita ay pawang mga nanay at tatay, mga lolo at lola. Yung atin pong mga minamahal na senior citizens. At tuwing pinag-uusapan po natin ang patungkol po sa kanilang mga allowance, ay lagi po walang mintis. Hinihiling po ng ating mga seniors na sana, Mayora, mataasan yung amin pong allowance. Totoo naman po, five hundred lang po ang natatanggap nyo buwan-buwan, tama po ba? five hundred. Kung ibinibigay po ito sa inyo tuwing ikaapat na buwan, ang natatanggap po ninyo ay two thousand. Ang sabi ko po, bakit ayaw nyo kada tatlong buwan? Ang sabi po nila, kasi butal. one five lang. Di ba? Eh gusto ng ating mga seniors, buo.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!